Kaya pala atat akong bumili ng tent at camping chair dahil makukulayan pala yung dapat na drawing lang na outing namin. Ewan ko ba, ganito yata pag nagkakaedad na. Yung gustong gusto ko talang mag-birthday sa may dagat or yung malapit sa nature. Yung kagaya sa paborito kong lugar, yung Anawangin. Yung una plano lang kasi gusto ko makasama si Camille kasi never pa siya nakapunta ng Anawangin. Eh yung anak ko si Cheska at yung mga kaklase or kaibigan niya, may plano na palang pumunta na Nagsasa Cove. In-invite naman niya kami pero hindi ko masyadong sineryoso yon. Akala ko nga kasi nagbabalak pa lang. Diyos ko po, March 16 ang birthday ko.
Pero nagyaya March 15 ng umaga at aalis na raw na madaling araw. Say what?
O di ba, ura-urada? Pero okay lang din yon kasi alam niyo naman, pag hindi pinaplano, mas natutuloy. So madali ang paghahanda yon.
Buti na lang talaga bumili ako ng tent.
Yun na pala talaga yung sign. So March 16 na madaling araw, umalis na kami.
Hi guys! Welcome to my vlog. Hi po!
Lord, gabayan niyo po kami ngayon sa aming plano. Keep safe na po sa biyahe, Lord. Ayun ang hinihiling namin. Makauwi kami ligtas. Maraming salamat po. Kuya, ride safe lang ha. 100 mo lang yan.
In fairness sa biyahe namin, almost 4 hours lang. Nasa San Antonio na agad kami. Nag-rent lang kami ng van. Tapos yung contribution namin, 1,600 plus lang. Kasama na doon yung pambayad sa van, pagkain, entrance, cottage, at renta sa bangka. Kaya thank you Miko, siyang nag-organize niyan.
So guys, welcome to my club.
Hey!
So eto, nandito na kami sa may Pundaquit.
Inaantay lang namin yung boatman na maghahatid sa amin sa Nagsasa Cove.
Yan, ganito pa rin yung Pundaquit, maganda pa rin. Pero marami na siyang mga cottage na ganyan.
Kinausap ko na rin yung barkero
na after na Nagsasa Cove, magpapahatid kami ni Camille sa may Anawangin. Pumayag naman sila <laughs> syempre, pero magbabayad kami ng 500 pesos per head. Hatid sundo na yun ha.
I'm from Cavite, of course. Dadayo ulit ako ng Anawangin. Syempre birthday ko ngayon, no? Kaya walang basagan ng trip. At wait, there's more. Nagsasa muna kami. Life vest muna. For safety.
O nga pala, mula Pundaquit,
Almost 1 hour ang biyahe papuntang Nagsasa Cove. So medyo malapit yung Anawangin dito kasi nasa 20 minutes lang yung biyahe.
Dalawa pa lang may birthday nung time na yan. Ako at saka yung jowa ni Cheska.
Bale, triple celebration namin.
Ni Vincent tsaka ni Miko kasi birthday month namin yan.
Happy birthday! Oh!
Yay! Happy birthday, Vincent!
Happy
birthday! Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday to you! Thank you!
Walang kupas. Ang ganda pa rin talaga ng view. Siya nga pala, matagal ko na naririnig na yung Nagsasa Cove, maganda daw talaga doon pag gusto mo mag-stargazing. Yung pambato naman ng Anawangin, yung campsite nila.
Linaw ng tubig, oh. Oh, di ba? Ito na yung Nagsasa Cove. Ganyan yun talaga. Ayan, oh. Oh, tapos ganyan. Tapos, wala na nabubaba ang mga lalaki. Wala akong bababa.
Okay yung tour package na nakuha namin. Kasi kasama na dun yung cooking utensils, yung isang galon na tubig, ice box, tapos kahoy na pang bonfire. At saka may pinapairam pala silang mga dalawang tent. Natutuwa lang ako sa mga batang to. Talagang nagtutulungan. Sabi ko nga sa kanila na okay lang ba na mag-relax ako? Hindi muna ako tutulong sa pagluluto. Yung ma-enjoy ko naman yung birthday ko na walang intindihin, hindi stress, hindi pagod. <laughs> Disney Princess yarn. Eto lang naman yung sagot nila. Okay lang yan tita, mag-relax ka, kami nang bahala dito.
Hi! <laughs> Bayanihan muna tayo for today's video. Ito, hawak ko. <laughs>
Ayan, pagkatapos ilapag yung mga gamit, kanya-kanyang setup na ng tent. Dito ko nakita ang ganda pala ng tent na nabili ko. <laughs> Ang dami kayong nagandahan dyan. Ang dami nagtatanong kung saan ko nabili. Siyempre sinasabi ko, nasa yellow basket ko lang yan or nasa showcase ko, TikTok.
Ah, ang ganda tingnan, no? Lagay mo na ng kan... Ay, nako.
Saka man, saka man.
Dudulas yan! Dudulas yan!
Ay, doon na.
Alam nyo, mabilis lang namang iset up yung tent na to. Parang payong lang. Pero tumagal kami dyan, yung sa parang canopy.
Hindi ate, oo, tama yung ginawa niyong dalawa sa dulo.
Paano yan gagawin? Ano, flag ceremony, ifo-fold nyo yan. Ganda, oh. Eh, mas meron ako nito, oh, solar to. Lagyan natin dyan, ha?
O, diba? Ganyan ang affiliate. Of course, bubudulin ko kayo.
Lagyan natin.
<laughs> Nasa showcase ko lang din yan, pati yung camping chair.
Nakulayan na rin ang aming swimming. Tapos nandito yung mga tent namin. Yan. Sila. Prepare ng food. Tapos ito yung tent namin. Ayan. Humabol pa yung chair namin. <laughs> Thank you, TikTok. Ayan. Ay, tulog si Disney Princess. Uy, Dorinil. <laughs>
Okay, CR check!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pasok tayo. Ito ating shower. Oh, may shower. Tayo. Tingnan natin kung may tubig. Uy, may tubig.
Okay, kung maarte ka sa CR, hindi to ang lugar na para sa'yo. Nakatulog ako niyan, tapos pagising ko, ayan, nakaluto na sila. Huwag ka, may inihaw na pusit. <laughs> Tsaka chicken curry. Thank you, Dado. Siya yung in charge sa pagluluto dyan eh. Kalokang mga batang to. Isang pack lang ang dala nilang paper plate. For 2 days and 1 night yan ha. Tapos nakalimutan din nilang magdala ng paper cup. So naging MacGyver <laughs> kaming lahat. Yung container ng stick o ginawang baso. Tapos tipid-tipid sa paper plate. Pinupunasan na lang namin para magamit ulit. Kasi pag bumili ka dyan, 5 pesos per piece ang paper plate.
Gamit na gamit ng pagiging HRM ah.
Dietitian!
Thank you.
Itong ulam mo!
Ian, mga nag-iihaw. Thank you.
You're welcome po. As always yan.
Kita nyo yan, yung sandok, takip ng stick o. At eto pa nga, chinismis. <laughs> Yung kanin namin, <laughs> hilaw. Yung kakain ka na lang ng baga para maluto sa tiyan. Understandable naman yun. Mahirap naman talaga magsaing ng pangmaramihan, lalo na pag hindi sanay. Eh, part of growing up yan. <laughs> Buti na lang may dala akong hand gloves. Kasi parang konti lang din yata yung nadala nilang spoon and fork. Mga pasaway! Pero okay lang kasi hindi naman ang gusto ko eh, hindi provided lahat. Para matutong dumiskarte. At para may kwento sila. Sabi ko nga sa kanila, pwede na kayong iwan sa bundok. <laughs> Survivor Philippines. Gandang adventure.
Tulog na tulog ah.
Laro yan, yung mahal-mahalan.
<laughs> Tapos maya, maay mauyan. <laughs> Lap trip talaga kami dito. Partida, hindi palasing yan ha. Alam nyo, hindi talaga mawawala sa grupo, no? Yung class clown. <laughs> Yung ahas naging unggoy bigla.
Tusok ka dyan ha!
Naging bulate. Sisikat ka na bukas mo.
Okay, playtime!
<laughs> Nagiging ano, pagong. <laughs> Alam niyo ba na mas marami akong kaibigan na mas bata pa sa akin? Naniniwala kasi ako sa law of osmosis. <laughs> Charot. Bigla ka na napagod.
Ang mga boys naliligo na habang dito naman sila, ang mga girls.
Happy birthday! Happy birthday to you! Hey, thank you! Ay!
Message naman dyan, tita!
<laughs> Hala. 49 na to.
Showing me that emotion.
Dami sinasabi ko.
Thanks to you.
Tita, parang halatang 30 lang eh.
Charot eh!
Doon ka! Doon kayong tatlo, doon kayong tatlo. Yan. Wish, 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 three. Happy birthday to you. Happy, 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 happy birthday. Sana'y malasing mo kami. Yay! Oh, Miko, Miko, Miko! Birthday to you. Hey, hey. Yes, kainan ulit. Oh, adobo.
Naremedyohan ba?
Hindi. Enough is enough.
Again, Lord, thank you so much for this day, for gathering us today with safety. Sana ganun din po hanggang sa pag-uwi namin. And we thank you, Lord, for giving us this meal today for our evening feast. And kayo na po bahala sa amin. Sana lagi pong safety ang nasa priority po namin. And we offer this day to you for our celebrants, for March celebrants. And we offer this feast to you and to our feast for the upcoming events in our lives. Bless us, our Lord. This day.
Arigatou gozaimasu.
Bale ano lang siya.
Kumain na kayo dyan.
Yung lasa niya pang ano lang.
Kasi may mantika siya.
Tayo rin.
Ang video.
Ba't may pandan dito?
Wow, mamamatay.
Ah, mamamatay ba yan?
Ubos ng eto.
Wala mo.
Ikaw muna nga rin.
Uy, yung pawis mo.
Uy. Ha? Ito, ganito na lang, ganito na lang, ganito na lang.
Game. Totoo na to.
Ito, totoo na to.
Game.
Seryoso na muna tayo sa mga ganyan. Kung sino pinakabata, magtaas ng kamay, pumunta sa gitna.
Taka na lang.
Ito, alay. Alay pala to.
Isa sa dahilan kaya gusto ko rin makapunta ng Nagsasa kasi gusto ko mag-stargazing. Kaso hindi ko kinaya yung antok kaya ang aga ko nakatulog. Nagising ako ng mga alas 3 ng madaling araw para mag-stargazing kaso bigla ako natakot.
Good morning!
Good morning. It's a good morning. Sun is shining, birds are singing, you are smiling back at me. Got the boat hooked on the back of the truck. We got nowhere else to be. It's a good
Binabaon na nila.
It's a good
Pantay na yung burat sa betlog.
morning. Windows roll down, favorite songs, barefoot tapping on the dash.
Binabaon nila si Dado.
We can take the back roads, no one else around. Hit my arm when I go too fast. It's a good morning. It's a good morning.
Doon yung resort namin. Ayan o. And <laughs> tapos, puntahan ko lang itong ibang resort din. Lakad lang tayo. Medyo low tide siya. Oh. Meron siyang, ano tawag dyan, tapos parang may island-island. Tapos dagat na naman. Ganon din yung sand niya. Pareho lang sa Anawangin. Lalayo pa ba tayo? Same lang naman sa magkakapitbahay lang kasi sila eh. Ayan, nakalagay. Camp Kawayan.
Ang sabi sa akin dito, 130 daw yung entrance. Tapos kailangan mo talaga magbayad ng 500 pesos para sa cottage. Tapos pwede ka na mag-tent pitching.
So mula doon, dun sa tent namin or sa cottage, punta na ako doon sa Camp Kawayan. Dito naman tayo sa Agoho. May wifi, camping, hiking, kayak. Ayoko na magtanong guys, pero <laughs> mukhang same lang yan sila ng rate.
Sa area na to, magkakatabi yung mga resort.
Linaw ng tubig guys, oh. Twing. Oh, diba? Oh, shit. Breathtaking. Susulat tayo ng yan, yes. <laughs> Woo!
Sabi kasi ng BTS, love yourself. Kaya babatiin ko na yung <laughs> sarili ko. Happy birthday, self!
Panibago na naman silang ano, Lili. Hello. Ayun lang, namasyal-masyal lang. Nagsusurvey. <laughs> Eh, siya yung punong abala ngayon.
Aawa ka na, sobrang OA yan. Hi, tita.
Ay. Swing-swing ang magjowa. Wow, hindi makahawak. Farbender ka.
Okay, bye for now, Nagsasa.
Uwi na!
Oh, mga nalobat. <laughs> Tulog sa biyahe. Ihahatid naman kami dalawa ni Camille sa Anawangin. Mga 3 nights and 2 days kami dyan.
Eh, <laughs> Emela. Drive-thru lang.
Gusto ko lang magpasalamat sa mga anak ko, kay Vincent at sa mga kaibigan nila kasi sobrang saya ko sa birthday ko. Saka hindi ako masyadong pagod. Alam kong pare-pareho tayo nag-enjoy. Kumbaga nag-unwind lang muna tayo saglit. Bago man lang kayo sumabak sa bagong hamon ng buhay nyo, ang OJT at paghahanap ng trabaho. Alam niyo mga ka-EMS, minsan wala yan sa pagkain o sa lugar, kundi sa mga taong nakasama mong gumawa ng memories. Ito yung magandang adventure, yung walang nambabasag ng trip, di ba? Okay, next, Anawangin!